Kasi ganito po yun, yung mga baril po kasi nila nakatakip po sa mga pangalan nila eh. Hindi po makita ng asawa ko sa ng mga anak ko kung sino yung mga pulis.
So, anong suot ng pulis?
Nakatakip po yung mga baril nila.
Anong suot ng pulis?
Mga SWAT,
Uniforme na blue o uniforme na itim?
mga SWAT po.
Ha?
SWAT po, SWAT.
SWAT.
Opo.
So kayo yun, De La Cruz, mga SWAT. Pinagbawalan ba ninyo na sumisid yung tatay, hanapin yung anak niya?
Your Honor, umalis po kami doon sa lugar na yun, is 2:45. Actually, nung sinabi ni Sunny Boy na, "Sir, yung kaibigan ko natakot sa putok, tumalon." Nung narinig ko po yun, sir, pinilit po namin sumakay doon sa bangka kung saan siya tumalon. Hinanap po namin siya. Yung mga ibang kasamahan po namin, nautusan po namin sila na lahat ng gilid, lahat ng doon sa pader ng ilog ay hinalugog po yun, sir. Inalugog din po yun. Ngayon, ang kwan po namin doon kasi wala po kaming nakitang bakas ng anumang dugo.
I'm sorry, Your Honor, Mr. Chair, this guy is lying through his teeth.
Yes.
Pinagbawalan yung sumisid yung father ng victim, that means alam nyo na lubog yung bangkay. Kasi kung hindi nyo sila pinagbawalan na sumisid, then tama yung pinagsasabi mo, na maaaring nakatakas. The mere fact na sinabi nyo huwag kayong sumisid dyan para i-recover yung bangkay, that means alam nyo for a fact na nalunod na yung bangkay. As simple as that. That's logic. That's common fucking sense.
Sinong nagbawal sa inyo? Sinong nagbawal? Sino nagbawal sa father na sumisid?
Sir, kung nakausap man yung father niya, sir, hindi ko po alam, sir. Ang pagkakakuan ko po diyan, pagkatapos nung paghahanap po namin kasi wala, hindi po namin nakita si Jimboy, inipon ko po yung mga kasamahan ko po, inipon ko po sila. Tinanong
Kaya nga, Mr. Chair, sana nung nakita nyo na lumundag, sabi nga niya ni Captain Carpio, tapos umalis ka kaagad? Hindi ka dapat umalis until na-retrieve nyo yung bangkay. You left, sabi mo, 2:45.
Mr. Chair.
Yes,
Mr. Chair. At saka one step backward po. Bukod sa magkaiba din yung kwento nyo, sabi nyo po, Captain Carpio, hindi nyo hinanap. Sinasabi nyo, Captain De La Cruz, hinanap nyo. One step backward. Di ba sa plano, yung IOP nyo, Intelligence Operation Plan, di ba sabi nyo kanina yung objective, arestuhin si Reynaldo Bolivar, tama? So nung binaril ng mga tao nyo, yung pinaghinalaan nyong si Reynaldo Bolivar, Lumundag o nahulog siya sa tubig at pinag-ulanan nyo ng bala, then hindi na siya umahon, di ba dapat hinanap nyo para masabi nyo kung mission accomplished o hindi na nakuha nyo yung Reynaldo Bolivar? Di ba, sir, Captain Carpio?
Yes po, ma'am. Ma'am,
Bakit nyo po hindi ginawa?
yun nga po, ma'am, hinanap po namin, pumunta po sa bangka, tapos pinlashlight din po yung paligid po nung ilog at yung mga kalapit na bangka po, tinignan din po namin na baka mamaya eh nagtago lang po doon.
So ngayon, sir, sinasabi nyo, hinanap nyo. Pareho na ang kwento nyo ni Captain De La Cruz.
Yes po, ma'am, yun naman po yung sinabi ko po, ma'am, na hinahanap po naman po.
Pero bakit pinagbawal? Sinasabi ni Miss Roda, pinagbawal yung asawa niya, yung ama mismo ng bata, na sumisid at hanapin din yung katawan ng anak nila.
Hindi ko po alam, ma'am, kung sino po yung nagbawal sa kanya, ma'am.
Mr. Chair, si Miss Roda.
Yes, go ahead, Mrs. Roda Baltazar, go ahead.
Mr. Chair, masasagot ko yun sana. Pinigilan po nila na sumisid because they want to make sure na patay na talaga yung bangkay. And then adding to what she's already said earlier, na nung maihawon, sinipa-sipa, para masiguro talagang dead na yung pong biktima. Follow-up question naman.
Pero klaruhin natin ha, hindi pulis yung nagsipa ha. Asset ng pulis yung nagsipa.
Okay, asset. Sige, yun po sa asset. Follow-up question, Mr.
Go ahead, bro.
Chair.
Yeah.
Sino po yung mga sharpshooter dito? Ilan po ang sharpshooter sa mga pulis na nandito ngayon?
Lahat man yan, marunong mag baril.
Kasi, Mr. Chair, ang tama lahat ay ulo.
Yes.
So, I suppose sa katawan, kasi yung katawan ang pinakamalaking bahagi ng human body. Ako po ay nagta-target shooting din. Pero bibihira po ako makatama sa ulo, lalo pa sa may bandang ilong. Ang palagi kong tama pag ako, dibdib, puso. Pero ito sila, puro ulo ang tama. That means asintado yung mga namaril. Kasi ulo ang tama, talagang sinisigurong patay na. Kasi kung ang kanilang intention ay to disable only a suspect na para hindi makatakas, kung halimbawa yung nasa kukote nila, sana man lang sa paa. Pero bakit sa ulo? That means talagang the intention was to kill and kill and kill the victim.
Mr. Chair,
Yes, go ahead, Senator Risa.
pati po ba, Captain Carpio, <clears throat> yung objective dun sa pag di umano aresto kay Reynaldo Bolivar? Aresto ba ang pakay o mapatay din siya?
Aresto po, ma'am.
So kung ang nangyari ay nakapatay ng tao na later on sabi niyo mistaken identity, yun na nga, bakit hindi kaagad kinuha sa tubig? Doon po kasi sa autopsy report ni Dr. Fortune, posibleng buhay pa si Jemboy bago dahil sa mga sugat niya, yung tama sa kanyang katawan at pagkalunod, ay tuluyan na siyang namatay.
Bakit hindi po kaagad ni-recover, binigyan ng first aid, itinakbo sa ospital?
Yun nga po ma'am, sa paglapit po namin doon po sa tinuturo ni Sunny Boy na pinagtalunan at sa bangka po at sa paligid din po ma'am, doon sa ilog po, hinanap po namin. Wala po kaming, hindi po namin nakita yung katawan po ni Jim.
So, hindi ka nakonsensya?
Sir? Yes, Mr. Chair.
Hindi kayo nakonsensya na hindi nyo nakita yung tao na tumalon doon sa bangka? Baka nalunod yun? Hindi kayo nakonsensya? Baka nalunod yun.
Excuse me po, Senator.
Hindi ka nag-effort na hanapin?
Excuse me po, Senator. Di ba po sabi niya po kanina, gumamit po sila ng flashlight.
Yes.
Eh, ang araw-araw nga po noon eh, 1:30 yung namatay yung anak ko. Tapos, halimbawa, kung 2:30 nila hinanap, bakit kailangan pa nilang gumamit ng flashlight? Ba't malabo pa po ba yung mata nila? Kailangan nilang gumamit ng flashlight? Ayun po yung inaano ko, bakit like,
The mere fact, no, Ms. Ruda, the mere fact na umalis sila ng after 1 hour na pagsisearch, umalis sila na walang nakita, ibig sabihin, pinabayaan na lang nila kung tumalon man yun. Pinabayaan na hindi na talaga hinanap. Kung ako noon, hepe, may nakita, nag-report yung tao mo na may tumalon doon at pinaputukan yung tubig, hindi ka mag-isip na baka tinamaan sa katawan yung tao kaya hindi na lumutang. Hindi ka nag-effort na hanapin ninyo hanggat makita nyo?
Your Honor, 1 p.m. po nangyari yung putukan at wala pong sinabi sa akin na may follow-up operation o nangyaring putukan. Nalaman ko na lang po, Your Honor, 4 p.m. na. Inilihim po nila sa akin.
Hindi, sandali, hindi mo alam na may lakad yung mga tao mo?
Hindi po, Your Honor. Wala pong nag-report sa akin, pati po yung team leader, Your Honor. 4 p.m.
Ano yan? Kanya-kanyang lakad na lang?
Yun ang lumabas, Your Honor.
Mr. Chair?
Yes.
Hindi po ba, Mr. Chair, Colonel Umipig, dapat bago bawat operasyon, may IOP, may Intelligence Operation Plan? Nagkaroon po ba ng IOP o plano sa operasyong ito laban daw kay Reynaldo Bolivar?
Your Honor, Mr. Chair, si Captain Carpio lang po ang nag-decide at nagbuo ng team na mag-ooperate, Your Honor.
Mr.
Mr. Chair.
Ano, sandali ha, sandali.
Chair, Captain Carpio. Yes, Mr. Chair.
Anong position ni Captain Carpio?
Substation Commander, Your Honor.
Okay, substation commander. Pero wala siyang report na binibigay sa iyo na sir, nagkaputukan dito, na wala yung sinanap na may suspect.
Wala po, Your Honor. Pati po yung resulta ng operation nila na may pinutukan sa tubig, wala po siyang nireport sa akin, Your Honor.
So, Mr. Carpio, bakit, ano, kinarga mo na lahat ng, ayaw mong i-report sa boss mo?
Pero, sir, prior po sa operation, nakapag-inform lang po ako sa aming gagawin pong follow-up operation sa Assistant Chief of Police for operation po namin.
Mr. Chair.
Yes, go ahead, go ahead.
At Mr. Chair, Captain Carpio, bago pa yung report, yung plano, may IOP ba? Di ba sa PNP dapat may plano bago ang isang operasyon at may intel? Meron po ba kayong IOP o plano bago itong operasyon laban daw kay Reynaldo Bolivar?
Yes po, ma'am, nag-briefing po kami bago pong pag-aresto po.
Oo nga, sinabi ni General Gapas, may briefing kayong kinonduct ng August 3 hindi ko nakuha yung oras, pero nag-conduct kayo ng planning and pre-operation briefing. May intel po ba na pumasok dun sa briefing na yon o sa planong iyon?
Yes po, ma'am.
And may nakuha ba kayong operational clearance para gawin yung IOP o plano na yan?
Yung clearance naman, Senator Risa,
Yes, Mr. Chair.
nasa discretion na niya yan kasi siya man ang area commander doon. So kung maglalakad sila, kanya na yan, decision na yan. Calling the shots siya doon as a substation commander ka?
Yes po, sir.
So, ibig sabihin po, Mr. Chair, Captain Carpio, kayo yung nagbuo ng plano, yung IOP, kayo na rin po nagbigay ng clearance para gawin yung plano. Tama po ba?
Yes po, ma'am, para po pag-aresto po kay
Kay Bolivar.
Bolivar po.
Sino ba tong Bolivar na to? Normal ba na isang operasyon para mag-aresto ng isang tao, 19 katao, may assault team, may perimeter security? Ganyang kalaki po ba talaga pag ganyang klaseng operasyon?
Ma'am, si Reynaldo Bolivar po is suspect po ng shooting incident po.
Meron na ba kayong, yung hiningi namin nung unang hearing, meron na ba kayong litrato o drawing man lang ni Bolivar?
Ito na nga, Mr.
Dito, dito, dito.
Chair.
Yes, Mr. Chair.
Kasi I was the one who asked that question at last hearing. So, ito yung picture ni Bolivar. So, may dala-dala kayong picture. Siyempre, suspect nyo ito, tinatarget nyo, may dala kayong picture. So, hindi pa ba sapat ito na titingnan yung picture ni Bolivar versus yung pagkumpranta nyo kay Jimboy na magkaiba, na para sana naghunos dili kayo? Captain Carpio? Tingnan nyo itong picture ni Bolivar. Pwede ba natin pagdikitin yung picture ni Bolivar at saka ng victim? Malayo po eh.
Malayo yung picture ni Jimboy at ni Bolivar. So sana, nung kumprantahin niyo po si Jimboy, hawak-hawak, may warrant of arrest po itong si Bolivar, di po ba? Tama? Wala. Hindi.
Wala kasi kuwan lang yun.
Follow-up operation.
Follow-up operation, hot for.
Pero meron kayong picture. Ito, hawak picture, di ba? So dapat, bago nyo kumprantahin yung isang suspect ninyo na hinahabol nyo, binigyan nyo po ng litrato lahat ng operatiba. Yun yung kasama sa procedure yata eh. I'm not a policeman, pero tama ba ako?
Yes, dapat alam mo yung target.
Saan ba to? May picture kayo. Alam niyo yung target nyo.
Alam niyo yung target. Alamin niyo yung target.
So hindi po inasunod. Wala kayong binigay na picture.
But
Dapat bawat isa, meron hawak na picture.
Senator Tulfo, granting na si Bolivar yun, yung nandoon sa bangka.
Dapat di pinaputukan.
Kailangan bang barilin ka agad o paputukan ka agad? Hindi naman. Wala yan sa police operational procedure ang pag-aresto. Bakit magpaputok ka agad?
Kaya in the first place kasi, Mr.
Mr. Chair.
Chair, sana kung nakumpranta nila si Bolivar at tama yung ginawa ng procedure, tama ka, Mr. Chair, eh buhay sana itong si Jimboy.
Tama ka. Tama ka.
Mr. Chair.
Yes, go ahead, Senator Risa.
Ano po bang steps ang ginawa nyo nung assault team ninyo? Halimbawa, yung unang anim na lumapit. Anong steps ang ginawa para arestuhin talaga si Bolivar?
Ma'am, una po namin napagkasunduan na una po munang lalapit po ang Intel.
Yun ang napagkasunduan.
Opo, ma'am.
Yun ba talaga ang nangyari? Yung intel yung unang lumapit?
Opo, ma'am.
Sino po yung mga intel na unang lumapit?
Nauna po si Police Staff Sergeant Maliban, kasama po ang kanyang kasamahan na si Police Staff Sergeant Bugayong para po lumapit po doon, malapit po sa bangka, doon po sa bakod po.
Lumapit sa bakod.
Opo.
And then anong susunod na nangyari?
And then kapag nakita na po, doon po kami kukuha ng sign o ng signal para kami naman po ng aking kasama ko po sa substation para po umaresto.
So sino nagbigay ng signal para di umano umaresto?
Sa di inaasahang pagkakataon nga ho, ma'am, habang paparating pa lang ho ako, eh, nakarinig na ho ako ng putok.
Paano po nagsimula yung putukan?
Nauna po yung intel po at nakita ko po na nagpapaputok po sa patama po sa ilog po si Staff Sergeant Paliban po.
Pero ganun po ba yung operasyon, lalo na sa may kasama pong pinaka-elite trained na mga SWAT? Sa anumang dahilan magsimula yung putukan, sasabay na lahat? Bakit parang ang init ng operasyon? Sino ba yung Bolivar na yan?
Mr. Chair, makasingit lang po, Madam
Yes,
Yes, Mr.
Sonia.
Chair.
go ahead.
Nagsinungaling naman to. Ang daming kasinungaling itong si Captain Carpio. Sabi mo ngayon lang kay Senator Risa, nung pagdating mo, narinig mo na yung mga putukan. Tama? Kasi sabi mo lang. Ayun. Dito naman sa sworn statement mo, pagdating mo, pinakiusapan mo pa muna yung si Jimboy, lumapit kayo para sumuko. O, ngayon sinasabi mo, pagdating mo, putukan na narinig mo. Nagsisinungaling ka na naman. Anyway, another follow-up question.
So sandali, Senator Tulfo, ikuha natin. Anong totoo? Eh, klaruhin natin. Anong totoo doon?
Yun po yung totoo, sir, na nauna po yung sila maliban po, tropang yung Intel po, kasunod po kami.
Anong totoo?
Sa sunod po ako.
Tapos?
Tapos habang papasunod po ako, habang sila nandun na sa may malapit sa bangka sa simento, nakarinig na po kami ng putok po.
So, paano yung sinabi ni Senator Tulfo na nasa affidavit mo na sinabi mong kinausap mong sumuko?
Your Honor,
After the putok na yun o before the putok?
after po naputok na po, Your Honor, kasi po,
After the putok?
So, lubog na sa ilog, tapos sinabi mo, sumuko ka na.
Your Honor, yun nga po ang gusto ko pong iklaro. Ang nakita ko po na nasa bangka po, na pinapasuko po, si Sunny Boy po.
Okay nga, so ibig sabihin, contrary doon sa sinabi mo kay Senator Risa, na pagdating mo, nagpuputukan na.
Ay, si,
So ibig sabihin, dumating kayo na hindi pa nagpuputukan at pinasusuko niyo yung tao, yung victim, at nung nagulat sa inyo, lumundag, pinagbabaril nyo. Now, matanong ko lang, mabilisan lang ito. So, sumuko at lumundag. I mean, pinakiusapan niyo sumuko at lumundag si Jimboy. Yun sabi niyo, yung pinakalatest na, lumundag, tama? Pinasusuko mo at hindi sumuko, kunyari lang, sasang-ayon ako for the sake of argument. Granting na tama yung sinasabi mo ngayon, sumuko, lumundag si Jimboy. O, pagdating mo,
Si Sunny Boy ang nandun, pinag-usapan na.
okay, so may bagong statement ngayon. Pinag-usapan, putok, lumundag. So, therefore, bakit niyo po pinapaparaffin test si Jimboy?
Sir,
Na lumundag nga. Di ba?
hindi ko po, wala po akong instruction na gano'n, sir.
Sino ang nag-order na iparaffin test si Jimboy? Sino? Pinaraffin test niyo si Jimboy eh. Pero yung mga kabaro ninyo, yung mga nagpaputok, hindi niyo pinaparaffin test. Yun lang po pakisagot. Sino po may utos na iparaffin test yung biktima?
Captain Tipasi, meron ka sagot dyan?
Sir, good morning po ulit.
Ah, Major Tipasi.
Yung pagparapin po, sir, sa victim is a part po ng procedure po sa crime scene processing po. Dahil ang victim po ay naabutan po ng ating tropa doon po sa crime scene. So, allegedly po, ang based on the information po na binigay ng ating po mga IOC, na ito po ay involved sa shooting incident, itong insidente po.
No, sir, I have to cut you off. Galit ako sa mga sinungaling. No. Alam ng mga pulis ninyo na walang baril yun at hindi nagpaputok yun, hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon na lumaban dahil nga wala siyang baril at lumundag na nga lang dahil base sa mga statement nyo dito paulit-ulit. So, alam nyo na wala siyang baril, alam nyo na hindi siya nagpaputok, bakit test pa rin siya? At bakit yung mga tauhan ninyo hindi nyo pinaparafin test? Pakisagot lang po ng diretso, wala nang paligoy-ligoy.
Sir, una po, protocol po yan, sir, sa amin, sa pag-involve ng mga ganong insidente, even the victim po, sir, ay pinaparapin po.
Okay, sige.
Pangalawa po, hindi po namin naparapin yung mga pulis dahil hindi po namin sila sa custody. We base lang po sa request kung paparapin po yung mga pulis or not. Yun lang po ang trabaho po.
No, I was informed, hindi po sila pinaparafin test dahil tumanggi sila. Dahil yung investigador na dapat magparafin test sa kanila, yun pa mismo pumigil na hindi na kailangan pa. Kaya hindi na parafin test. Kasi kung gusto niyo lang po talaga, kaya niyo obligahin itong mga operatiba to the chief of police, Colonel Umipig, na hoy, magparafin test kayo. I talked to you, Colonel Umipig, that night na sa Burol, di ba, ikaw mismo nagsabi, tumanggi mga pulis na magparafin test, maging investigador, uncooperative sa pagpaparafin test sa mga operatiba. Tama?
Tama po, Your Honor, Mr. Chair. Ilang beses ko pong inutusan ang Chief Investigation Section at nung investigator on case na ipaparaffin test yung mga suspect, Your Honor. Nadinig po yan ng ibang officers. Ilang beses kami nag-case conference, Your Honor.
Thank you.
Mr. Chair.
Ito ang masakit, Mr. Chair, ano, Sen. Riza. Yung victim na parafin test, samantalang yung mga nagpaputok, tinadtad ng paputok yung victim, hindi pinaparafin test at tumanggi pa.
Alam mo, Hepe, it shows na napakahina mong hepe.
Mr. Chair.
Ha? Involved yung mga tao mo sa shooting incident. Anong protocol? Dapat parapinte sila, di ba? O bakit hindi mo sila parapinte?
Yes, Your Honor. Inutos ko po yan, Your Honor, dito po sa Chief Investigation Section at ng IOC, Your Honor. Ngunit hindi po nila ginawa, Your Honor.
So anong ginawa mo nung hindi nila ginawa?
In-expect ko, Your Honor, bago namin i-inquest yung anim na suspects is nandun na sa case folder, Your Honor.
Alam mo yung mga investigador, ha? Nagdepende rin yan sa'yo, ikaw ang hepe eh. Kung sinabihan mo yung sasama yung mga pulis na yan, Usasan mo. At ipaparapin test nyo. Bakit hindi nyo ginawa?
Ginawa ko po yung lahat na utos, Your Honor, hindi po nila.
Utos lang. Wala kang aksyon na ginawa. Anong klaseng hippie ka?
Your Honor,
Ba, tao mo, hindi mo kayang kontrolin? Kadali lang, report kayo dito sa akin. Pag-report ko, sasaan nyo yan. Pagkatapos, si parapin test nyo. Ang katigas ang ulo ng mga pulis natin. Bakit ganun ang hindi mo kaya? Dapat hindi ka naghipi dyan kung hindi mo kayang kontrolin yung mga tao mo. Napakasimpleng investigation. Part of the investigation yan. Yung pagpaparapping test. Tingnan nyo, lumalabas tuloy na napakabias natin. Yung patay, dahil sabi nga, part of the protocol na talagang dapat mag-undergo na paraffin test, okay. Granting, patay na yun eh. Hindi niyo makahindi eh. Itong mga buhay na bumaril, hindi niyo pinaparaffin test. Ganun na kainutil ang commander ngayon ng pulis. Hindi kayang ipaparaffin test yung tao niya?
Mr. Chair.
Yes, go ahead.
Mr. Chair, Colonel Umipig, kasi kung hindi po sila pinaparaffin test, eh di paano niyo po masisigurado kung sino ang nagpaputok at sinong hindi?
Your Honor, Mr. Chair, may justification po yung investigator on case at chief investigation bakit hindi po nila sinunod yung aking utos, Your Honor, at
Ano po yung justification?
Sige, anong justification na yan? Sino? Investigator.
Your Honors, I am Police Captain Arabejo, the Chief Investigation of Navotas City Police Station. Your Honor, there was no order to conduct paraffin test on the suspects, six suspects. During the investigation,
Mr. Chair, sorry to interrupt, Captain. Parang nasusurreal na ako. Parang ano, bangungot na to. Sinasabi po ni dating Navotas City Police Chief, inutos nila, pero sinasabi po ni na Captain Arabejo, walang utos. Ano ba talaga? Bakit may lost in translation? Mr. Chair, baka may sagot si General Gapas sa misteryong ito.
Yeah. General Gabas.